Masaya dito! <laughs> At everybody, dahil oras para mamigay ng blessing dito sa Hale-Hale Hoy! Ito na nga ang lalaban para sa pink team, si Jessa Garcia! Woo! Magingay kayo dyan para sa green team naman, si Van Allen Ong! Wait lang, ha, ah. bago tayo mag-umpisa, pasingit ko lang. Happy birthday Papa Ibe, Happy birthday Papa Ibe, Happy birthday. Happy birthday. Happy 50 Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy I love you! Happy birthday. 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 Grabe! Oh! Ano, oh! Man, oh! Oh! Grabe yun! Ano, Ay paano kuya na? eh, Jason? Nakita oh, ko eh. may, may sumasabay eh. Oo. Oh. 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 Ama oh. ka na, ama ka na. Oh. No, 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 no. Ayun, ayun na, ayun na, mga players natin. Simula na natin sa ating first game, Luksong Timba. Presto na. Okay. Ayan. Okay. Yes. Kailangan Let's dito go. medyo kalmado ka. Mag-ready na kayo, na, players bola sa iyong mga ulo. Dapat hindi ito matatapon oh, oh. padamihan pa. Damihan lang naman to. Ayan. Kasi ito kami nanalo. Green team or pink team? Oh. Magingay! Magingay kayo dahil sa inyo mapupunta ang pa-premium. Kanino kayo mapupunta? Sa green team ba? O oh, sa pink team! Ayan! Kayo oh, yeah. Na, players, you have 1 minute and 30 seconds. Tick-tock clock! -tick Happy, Happy, time, time now! Okay. Game! Let's go, Jessa. Ay, ay. ay Nahuulog ang mga bola. Walang, wag kayong yubo oh. ko. Ayan. Ay. Ay, wala na natin, Rabe. Be. be. Oo. Oh, oh. Okay. Balik kita, balik dito. Balik, balik. <laughs> be, kaya mo yan, Be. Wag kang yubo ko. Wag kayong yubo ko. Wag kayong Oo, Pia. Kailangan ang ulo mo nakataas lang talaga na ganito. straight ang ulo para hindi malaglag ang mga bono. Dahan-dahan lang. Lakad-lakad-lakad. Yan! Slowly lang, slowly lang. Slowly lang. Slowly lang, Jesa. Uh, Oo. Oh. Tsaka huwag mo siya doon tumalon. Kasi Ayan pag tumalon mo, Manapit ka na, na Jessa. jessa. Oo. Oh, oh. Lalo mo na, Jessa! Ilagay mo! <laughs> Dalihan mo, Jessa! Pabilisan to! <laughs> Oh, atasang atasang ng mga... Okay. Oo. Oh, oh. Ang green team din eh. Ginagalingan niya naman. Tinatayin niya naman yung best niya. Oh, last! Ten, ten seconds! 9, 8, Nine, eight, 5, seven, seven! Six! Five! madami. Teka nga. O, oh, sino mas madami? Ay, ay, -bon. ay, parang mas madami ang pink team. Sa palagay ko, di ba? Oh. Congratulations, oh. pink team! Oh. Pero yeah, oh. yeah, round one oh. pa lang yan. Pwede bang umabol ang kabilang team? Anong team? Kaya mag-uwi ng Ampo Blessing. Sutukan niyo po yan sa pagbabalik ng TikTok, TikTok! Live! <laughs>